Oh, mga kabigwasan, dito tayo sa laot. Kahuli tayo malaking bisugo. Yan, tapos lapu-lapu. Sunod-sunod na yung huli ko na yan. Itong lapu-lapu na to, 1/4 kilo din yan. Pwede na, good size na yan. Sigurado na yan mamaya ang tawag na sweet and sour. Yan, malaki na din yan eh. Pain ko dyan yung hipon na yan, oh. Yan, oh, isang kamay, isang palad na rin yan. Lapu-lapu na yan. Ayan, puro fish on na yan, oh. Mahirap, walang cameraman, kaya yan lang gawa ko. Patong-patong, yan. Kahuli na naman tayo. Puro mga good size yan. Kumbaga sa palengke, mahal na yan. Sigurado pag mga good size. Plate size yan eh. Nasa plate size ang sukat niyan. Kaya yan ang katamtaman talaga. Yan, kung saan-saan na lang yung camera ko para lang makapag-record lang at makapag-video.
Mga kabigwasan, spot ni
Yan, fish on na naman tayo to. Kinagat na naman tayo.
Eh, may laman pa.
Yung spot ko na yan, ha, puro lapu-lapu pala yung nandyan. Wala pang mga bisugo ngayon. Mahirap ang bisugo ngayon kasi grabe. Sandamakmak ang mga nagbububo ng bisugo ngayon. Ayan, oh.
Dalawa.
Puro lapu-lapu yan, oh.
Lapu-lapu.
Wala kang mahuhuli dyan. Bihira lang makahuli ng bisugo. Pag nakahuli ka, sigurado mo malaki. Jumbo naman sigurado Mahuli mong bisugo dyan.
Ito na naman. Oh. Yeah. Yeah.
Mag-isa lang ako dyan sa bangka na yan. Wala akong kasama. Yung kasama ko, pagdating ko sa spot namin sa tagpuan, ayun, tulog pa. Kaya iniwan ko na. Wala, walang maasahan dun. Mas maganda ngayon, hirap din mag-ano, camera.
Oh, oh.
Tapos magre-reel ka, kung saan na lang maipatong yung camera. Mahirap naman yung body cam kasi gumamit na ako nun, wala rin.
Bibitaw, pogi.
Pag nanonood yung mga viewers, nahihilo sila dahil sa galaw.
Ayun,
kaya yan, pinatong-patong ko na lang. Ayan, Nakakuha ko ng malaking talakitok dyan.
Talakitok. Kaya pala.
Halos mag 3/4 to 1 kilo yan. Kaya pala mabigat, oh. Ayan, pinagmayabang ko pa, oh.
Huli. Ay, puta. Laki.
Wow, Sigurado na mamaya yan.
sarap. Fish on.
Sabaw.
Talakitok. 1 kilo.
Laki yan. Bigat. O, mga kabigwasan, baka naman subscribe nyo naman ako, Bigwasan TV.
Kaibigan.
Para naman makapag-ano naman tayo ng marami pang video. Andyan lang ako sa may sulong bato. Ayun, kitang-kita yung sulong bato, oh. Kalmadang kalmada yan.
Ito. Yan yung sinasabi ko, mga jumbo. Mga bisugo.
Yan, fish on na naman, mga master. Mahirap palang cameraman. Ito, lagay natin. Oh. Yan na. Ano? Yan. Yan. Tara, sumama ka na. Yan, ito na. Oh. Fish on. Dalawa. Ispatan natin muna, ispatan natin.
Okay, fish on na po, mga master. Yan po huli natin. Yan pong tulingan na yan. Pag-uwi ko po yan nahuli. Sumabit siya sa lunoy ko. O, yan po yung mga nahuli ko. Wow, sarap. Luto po siya mamaya. Ito naman po yung maliliit na mga solid. 1 kilo po yan. Yung solid na yan. Pinamigay ko na lang yan. Tapos ito yung mga 1/4 kilo ang isa. Binadi ko na yung iba. Yan.